And good morning sa ating lahat mga kuya, ate, bunso and friends from Eagles. Magandang mandaragit sa ating lahat. Ano? We are here at Terminal two at kasama ko ang aking partner, Kuya Mike San Michael Ang, ano? At pupunta kami ng Cebu para sa pag-attend ng isang chartering under C V R nine. So sa lahat ng Cebuano, parating na po ang inyong Agilang Mandaragit. Maganda kayo at kakain tayo ng marami mamaya. So samahan nyo kami sa magiging biyahe at activities ngayong week na to. Weekend, maraming salamat. Mabuhay kayo at mabuhay ang tunay na agila. Let's go! At we are here again back dito sa Cebu, no? Medyo matagal-tagal. Siguro ilang weeks or two, one month siguro bago nakabalik. But I'm happy that I'm back here at Cebu. So samahan niyo pa kami, ang team ng Agilang Mandaragit, sa gagawin nating activities, fun at enjoy sa gagawin chartering induction under C V R nine kay Kuya Gov Michael Aguilar. Let's go! Thanks to Happy Cebu Transport Service, aming official transport ng Team Agilang Mandaragit. Dito yan sa Cebu. At eto na, papunta tayo ngayon sa Exotic Soup ng Cebu. Ang larang ng Cebu, dito yan sa Pasil. Ano? Halina kayo, tikman natin ang napakasarap na larang ng Cebu. Dito yan sa Esmen Carenderia. Let's eat! At ang ating first stop dito ngayon sa Cebu ay syempre dito sa Pasil, ang uh, kagutungan. Ano? Eh, hindi ko alam kung tama yung term ko, pero ito yung kakaibang isda, no? May parang porcupine siya pero hindi raw siya nakakalason. So ayan, titikman natin ang one of the specialty dito yan sa Cebu. Dito lang yan sa Pasil. Please visit here pag pumunta kayo, ha? Tara, kain tayo sa loob. Ayun na nga, kanina pa ako maingay at nanggugulo rito. Kailangan palang pumila, kaya pala marami nakapilang mga tao dahil pag wala ka sa pila, wala ka matitikman na masarap na larang ng Esmen Carenderia. Ayan, nakita nyo sila kuya, ayan na siya, imemekos-mekos niya na ang napakasarap na potahe. Ayan si kuya, ayan, narangan ako ni ate. Ayan, tignan nyo naman si kuya, naka-goggles pa kasi magsiswimming kami after namin kumain dito. So ayan, malapit na. At yan, pag natikman niya na, ibig sabihin, pasado na yan. Aabangan na natin ang napakatindi at masarap na lasa ng larang ng Esmen.
Alright, next stop natin, ang sikat na sikat na Conching. Dito yan sa Cebu, ang native lechong manok. Okay, di ba sa Manila o sa atin, native uh, manok lang. Ano dito, native na manok talaga ang nililitsyon nila at marami din ditong ulo ng isda at kung ano-anong klase ng sabaw. At ang pochero dito, hulaan nyo kung ano. Ang pochero pala sa Cebu ay bulalo. Ganon. Sa atin, may paste, may tomato paste, ano, kulay orange siya dito, bulalo. Kaya tikman natin. Makikain sa Let's Eat Mandaragit. Balbakwa. At nandito naman tayo sa Celebrity Corner. Kung sino yung mga kumain na celebrity dito, gaya nila Lorna Tolentino, Senador Bong Revilla, kamukha ko, Papa P. Diba? Diba? Etneb, Mayor, Yorme, ano pa? Ano pa? Manny Pacquiao. Manny Pacquiao at kung sino-sino pa. O ano, nagutom ba kayo sa aking mga ginawang Let's Eat Mandaragit? Yung aking mga inikutan na yon, yun ang dalawang pinaka-suggested na food trip pag kayo napunta ng Cebu. Kaya huwag niyong kakalimutan, bisitahin sila. Lalo na yung may sabaw, napakasarap. At yung native na manok ng Conching, ha, the best. Bihira yung naging native na lechon manok. Kaya sa inyo lahat, mga kuya at ate, samahan niyo ulit ang inyong Kuya J M Llames sa Let's Eat Mandaragit. At please do like and share sa YouTube channel ang inyong Agilang Mandaragit, Facebook page, Agilang Mandaragit at Agilang Mandaragit two thousand twenty-three sa inyong TikTok. Tara, sa mga susunod pang Let's Eat with Mandaragit.